Proud na isinare ng aktor na si Carlo Aquino sa IG story ang pictures nila ng misis na si Charlie Dizon habang kasama ang ilan sa kanilang mga kaibigan. Pero ang pumukaw sa atensyon ng netizens ay ang batang karga ni Charlie na hindi nakaharap sa kamera. Si Mithi nga kaya ang batang ito na anak ni Carlo Aquino sa dating nobyang si Trina Candaza. Matatandaang sa mga nakaraang interview sa ex-girlfriend ni Carlo na si Trina Candaza, ay nakiusap itong sana naman ay kung may ipapakilalang girlfriend ang aktor sa anak nilang si Mithi, ay iyong sigurado na siyang iyon na ang babaeng permanente niyang makakasama para hindi umano makonfuse ang anak nilang si Mithi. Bilang ina ay gusto lamang umanong proteksyonan ni Trina ang anak nila ni Carlo sa confusing situations kung saan paiba-iba ng ipapakilalang partner ang kanyang ama. Hiling din ni Trina noon na sana kung hihiramin ni Carlo si Mithi sa kanya ay mag-spend sila ng quality time together nang sila lang at hindi iyong may kasama pang iba. Matatanda ang sina Carlo at Trina ay naging magkarelasyon noong 2019 at naghiwalay pagsapit ng 2022. Sila ay may isang anak, si Mithi, na magpo 4 years old na sa September. At ngayong kasal na si Carlo kay Charlie, palagay ng netizens ay maaaring payag na si Trina na ma-meet ni Mithi ang stepmother niya. Nakatalikod ang batang karga ni Charlie pero may mga nag-a-assume na baka si Mithi na nga iyon. At finally, nagkita na silang mag-stepmom. Pero giit ng ibang netizen na maaaring hindi iyon si Mithi dahil malaki na raw si Mithi ngayon kumpara sa batang buhat ni Charlie sa litrato. Matatanda ang noong wedding nina Carlo at Trina nitong June 9 ay marami ang nagtataka kung bakit hindi parte ng entourage nila si Mithi bilang flower girl. Sa vlog ni Ogie Diaz sa YouTube nitong June 11 ay nakausap niya umano si Trina tungkol doon. Hindi naman daw nag-reach out si Carlo kay Trina para ipagpaalam si Mithi. Papayagan naman daw niya ang anak kung nag-reach out lang si Carlo sa kanya. Sa kasalukuyan ay wala pang reaksyon si Carlo kung bakit nga hindi niya isinama si Mithi sa kanyang kasal. Samantala, naging sentro ng diskusyon sa pagitan ng netizens ang tanong na kung ikaw ay isang single mother, papayagan mo bang mapalapit ang iyong anak sa misis ng kanyang ama? Sagot ng isang netizen, "I'm not a nanay but I will answer. For me, okay lang kasi I want someone na mag-love rin sa kids ko aside from us, her papa and me. Kasi she's the wife na, so may karapatan siya sa life ng hubby ko. Ayaw ko kung hindi welcome ang daughter ko. Hindi okay sa akin, wala siyang karapatang mapalapit sa anak ko. It will hurt like hell but you have to suck it up if you truly love your child. Ako, on my honest opinion, the more people like stepmom, new family of other parent, loving your child, the better. Basta open mind lang."
Laki ako na hiwalay ang parents ko, ang gulo ng breakup nila, inipit nila ako sa gitna. Pero nung nagkaayos-ayos na at na-meet ko na yung stepmom ko, ay okay naman. My family grew and mas marami ang nagmahal at nag-alaga sa akin. Ano pong masasabi niyo sa isyong ito? Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Trina Candaza, papayagan niyo bang mapalapit ang iyong anak sa misis ng kanyang ama? Share your thoughts below.